Are you ready?
Mga Kalingap, saan man sulok ng mundo, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa mga programa ni Kuya Val Santos Matubang. Suportahan natin, mga Kalingap, ang ating best reactor ngayong month of February, Beng Delphine Mix TV. Best Kalingap Reactor for the month of February, Beng Delphine Mix TV. Maraming salamat sa mga solid reactors at mga supporters ng Team Kalingap. Suportahan natin Val Santos Matubang at ang buong Team Kalingap.
Mapagpalang araw mga kapatid, mga Kalingap! Ayan. At sinashoutout ko rin ang founder ng Kalingap na walang iba kundi si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, and of course, Ate Edna Vlog, no? Mga kapatid, mga Kalingap, ayan, panibagong video reaction naman tayo for today's. Pero bago ako magbibigay ng aking opinion sa mga nangyayari po dito, no? Especially po sa ating Key Angels. Ayan, pakisupport na muna natin yung aking isi-shoutout dito. Ayan, pakisuportaran natin ang landing pads, no? Yung mga charity vlogger na na-assign dyan. Andyan po sa Gumaca Quezon, J. Murillo Vlogs, Kalingap Lydia, Marawara 77, Belionis Mix TV. And of course, dito sa Catarman Samar, andyan po ang Joey the Great, kasama po ang kanyang Team Waraynon. And of course, dito sa Donsol Sorsogon, andyan po si Kalingap Pusi and Kalingap Tatay Papsi. And of course, dadako naman tayo doon sa Malalag Davao del Sur. Andyan po ang mag-asawang Mick Agnes Vlogs. And of course, sa international, no, mga kapatid, mga Kalingap, ayan, pakisuportaran po natin si Kalingap Nico. And isama nyo na rin sa inyong pagsusuporta si Kayakap Andy Vlogs and of course si Gabi Sira, no, na napakasipag na mga charity vlogger guys na naglilinga po sa ating mga kababayan na mga mahirap. So ayan guys, so bago ako magbigay ng opinion, no, ayan, panoorin na muna natin ang mga pahayag ni Kalingap Rab patungkol po dito sa mga nangyayari.
So ito mga kalingap, ano, about kay Carla and sa mga gumagawa ng reaction video kay Carla or sa mga beneficiaries ko, di ba matagal man nating rules na dapat ay hindi tayo gumawa ng content na ikasisira ng ating beneficiaries or yun. Di ba nagmula pa po yung rules na yan kay Reyna, no?
Wag po tayong gumawa ng content na ikababash ng ating beneficiaries or ng Kalingap Angels or kung sino pa man. Kasi ako na po yung bahalang magsabi sa kanila, andito naman ako. Pwede nyo naman pong sabihin sa akin. Ako nang bahalang magsabi sa kanila. Kasi grabe po ang epekto niyan sa mental health po ng mga bata. Lalo na po kina Carla, sa Kalingap Angels, kasi mga bata pa po yan. Yan po ay 18 years old pa lang. So wala silang kalaban-laban, wala naman po silang YouTube channel. Siyempre nababasa po nila yan. Kaya yun po, ingat po tayo sa paggawa ng reaction video. Especially kay Carla sa ngayon kasi ang daming, di ko alam kung ba't nababash si Carla, eh wala po siyang ginagawang masama. Carla is very kind and family-oriented at may respeto po sa amin, Kalingap, sa K-Boys, di lang sa akin, sa lahat po. So yun po, about po dun sa YouTube channel ni Carla, yun po ay matagal na po yun, no? Matagal na po yun. Yun po ay di niya po ginawa nung binablog pa po namin siya. Saka, sinabihan ko naman na po yan, sila Carla, Kalingap Angels, na wag muna silang gagawa ng YouTube channel. At nasa rules kasi yun. Kasi habang tinutulungan natin sila, syempre, patapusin muna, di ba? Hanggat andito tayo, nagpo-provide sa kanilang pangailangan. Syempre, ang pangit naman po ng ganun, di ba? Na, ano po kasi yan eh, syempre, doon tayo kumukuha ng pang-sustain sa ating pagbablog. So kapag nagbablog na sila, edi mahati na po yun. Yung ano, yung pwede nating kitain, mahati na po. Pati yung views, mahati na po yun. Kaya yun po, mas sila naman po ay sumusunod naman po sa atin, no? Kasi di naman po natin sila tinulungan para mag-vlog. Tinulungan natin sila para umangat, para makabangon, para makagraduate. Yun po ang main purpose natin. Hindi natin sila tinulungan para mag-vlog. Yung pag-vlog na yun ay bonus na lang po yun at yun nga po ay pag-uusapan namin at pagmimitingan. Kaya pakiusap sa mga reactors po, no? Kasi pag lalo pa itong lumala, lalong naging toxic pa, at lalong nakaapekto kay Carla, pagbabawal ko po na gawan siya ng reaction video. So marami po ang maapektuhan po kapag nangyari yon, no? At lalo na po kung si Carla mismo ang mag-request na wag na siyang gawan ng reaction video. So malaking ano po yun, kawalan po, lalo na sa mga reactors na doon lang din naman sila kumukuha ng ano, di ba? Ng Kasi iba, pag Jomcar po kasi talaga, meron talagang nanonood. Kaya yun po, protektahan po natin ang beneficiaries natin. Kasi hindi naman po yan ang kaaway natin. Kasi ako na mismo, ako nang bahalang magsabi sa kanila kung may mali. Palagi ko pa yung sinasabihan, no? Ang kaaway po natin ay yung, ang kalabanin po natin, yung mga vlogger or reactors na nagnanakaw, no? Mga content creator na nagnanakaw ng video, o kaya content creator na hindi kalingap na sinisira yung ating programa or beneficiaries. Yun po ang kalaban natin. Huwag niyo pong pagtuunan ng focus, Kalingap Angels, or kung magawa man po kayong reaction video sa Kalingap Angels, yung pong good vibes, positive, or yung may pagtatanggol po sa kanila, ano. Kasi kung may mali man sa kanila, sabihin niyo mismo sa akin or sa K-Boys, at kami na po mismo magko-correct. So yan po mga kalingap, ano. Kasi yan po ay mga bata pa. Kawawa naman po. Huwag po nating i-bash, ano, huwag po nating i-bash. Ayan. Or kung meron man mga basher sa ating YouTube or sa ating pagvo-vlog, huwag po nating anuhin yan, tanggapin. Sawayin po natin. Ano? Kaya ayun, <clears throat> hindi po beneficiaries ang kaaway natin, ano, sa mga reactors or defenders, hindi po <laughs> Kalingap Reactors ang kaaway natin. Sa totoo lang, may mga nagtatanong nga, bakit daw kailangan namin ng defender kung wala naman daw kaming ginagawang mali. Sa totoo lang po, di naman talaga kami nagkuha ng defender. Sila po mismo ang nagde-defend sa amin. So tinawag na namin silang defender. Ano? Saka, kaya yun po. Kasi may nag-question na din yan before, no? Kung wala daw po tayong ginagawang masama, ba't daw kailangan ng defender? Ayan. Ganun po nila kamahal ang Kalingap. Kahit di namin sinasabihan na defend kami, dinedefend po kami nila. And tulong na rin po namin sa mga reactors po. Actually, reactor lang naman po talaga sila na naging defender or minsan nagiging defender kapag may mga kagaya nila, kagaya nung mga nagpupuna. <laughs> Kagaya mismo nung mga nagpupuna. Yung nagsabi mismo yun na bakit kailangan mo ng defender? Eh, kung wala naman kayong ginagawa. Ayun. Nagkaroon kami ng defender dahil din sa kanila. <laughs> Napaka simpleng logic po. Dahil sa inyo, yung mga pumupuna, kaya nag-defender kami. Kaya ayun mga kalingap, ano, yan po ay pakiusap lang.
Kaya ano, ingatan po natin ang paggawa ng mga content. Huwag po nating idamay, no? Huwag nating ano, kawawa naman po si Carla. Ayan. So yun po, yun lang po ang pakiusap ko kasi kapag si Carla po ay sobrang naapektuhan ng ano, I mean, sa ngayon pa lang po affected na po si Carla. Ano, ngayon pa lang po si Carla is ano na, alam ko kahit di man niya sa akin sinasabi, siya ay stress, ano. Ako mismo po yung mag-announce na patahimikin na muna natin buhay ni Carla. Huwag natin siyang gawa ng reaction video. No? So, maraming malulungkot na mga reactors kapag pinagbawal natin gawa ng reaction video si Carla. Ate Fedorado, good morning. Salamat po sa pakulay, Ate Fedorado. Darwin Marasigan, thank you so much po. Thank you. Ayan. Dito po, ito po ay in general po ito, ano. Hindi lang po ito tumutukoy sa isang reactor or sa dalawa. Ito po ay in general, ano. Kasi yun nga, hindi lang din about kay Carla, pati rin po sa ibang mga angels, kay Biancy, ano. Biancy also na babash din. Although sinasabi ko naman sa kanila palagi na sikat na kasi sila, kilalang kilala na sila. Normal talaga na may mga taong hindi ka magugustuhan.
Yun, oh, narinig natin ang pahayag ni Kalingap Rab. Ayan, protect the beneficiaries. Huwag nating i-bash, no? O, di ba napakaklaro, guys, no, mga kapatid, mga kalingap, especially na po dito sa kanyang Key Angels na si Carla, no, na nasa hot issue ngayon, no? So ayan, nag-ano na, kanya-kanya na tayo mga opinion, no, viewers, supporters, and of course, kaming mga reactors, no? Eh, ayan nga, no? So ayan, yung aking mabibigay na opinion dito, guys, no? Ayan, so sa aking opinion, hindi po kabasbas si Carla, guys, no? Hindi niya po deserve na makatanggap ng ganitong pagbabas, no? Especially po coming from the sponsor and naghahawak po ng isang grupo, no, dito sa loob ng Kalingap, no? So ayan, napanood natin, no, nagkakaroon pa siya ng body shaming to compare herself to Carla, no? Sabi niya nga mas sexy siya, no? Mas maano pa yung kanyang puwet, no, ganyan, no, mas may mukha naman siya, no, kumpara doon kay Carla. So yun, no. So karapat dapat ba yung ganyang mga pananalita, no, na isasabihin mo pa, no? So ayan, no, bata lang po si Carla, guys, no, sa halip, no, na mag-i-enjoy niya yung kanyang sarili, no, kasama yung kanyang family and friends, no, dahil kakagraduate lang ng batang to, no, pero ayan, anong natanggap niya? Pangbabas po. Kaya sabi nga ni Kalingap Rab, no, wag iba si Carla dahil napakabait, napaka-family oriented, no, which is guys true. Dahil nakilala po natin si Carla ay isa pong napakatahimik na bata, ayan. So ayan, kung inyong napapansin, mahiyain, no? So mabuti na lang nga ngayon, no, dahil natagpuan siya ng Kalingap, no, nagkakaroon ng teleserye. So yung kawalan ng confident ni Carla, no, sa kanyang sarili. So unti-unti niya pong binabago na magkakaroon siya ng confident, no, sa kanyang sarili. So ayan guys, no, ayan, protect the beneficiaries, no, wag nating i-bash, no, lalong-lalo na tayo mga reactors guys na especially yung mga naghahawak ng mga grupo diyan. Ayan, kayo ang una-unang maka-protect, no, dito sa ano, sa beneficiaries ng Kalingap, especially na tinatawag kang ninang dahil ang pangbabas mo, no? O sino, kanino ang punta ng ano, negative impact, no? Yung bagsak ng mga negatibo na mga comment dito kay Kalingap Rab, no? So 'di ba, siyempre napakasakit po para kay Kalingap Rab na ganyanin po yung kanyang mga key-angels, no? Tapos siya protektahan, pinoprotektahan niya yung kanyang mga key-angels. Pero mayroon diyan sa loob ng ano, ng Kalingap, no, na binabas, no, mismo yung kanyang mga tinutulungan, no? Which is mali, guys, no, 'di ba? So ayan, no, sabi nga ni Kalingap Rab, no, dito sa mga reactors, no, sa mga reactors, no. So ayan, wag natin i-bash yung mga beneficiaries, no. Bigyan natin ng pansin, no, itong mga gumagawa ng content, nagnanakaw ng mga content ng Kalingap, no. So yun po ang ating bantayan, yun ang ating bigyan ng pansin. Wag po ang mga beneficiaries, especially po ang mga key-angels, dahil mga bata pa yun, mga bata pa sila. So yung impact, yung balik, no, yung magiging emotionally damaged dito sa mga ano, sa mga key-angels, so mga magkakaroon ng mental, no, mentally, ayan, yung pag-iisip, no, so magkakaroon sila ng ano, stress, no, di ba guys? So ayan, no, hayaan natin si Kalingap Rab. Sabi nga ni Kalingap Rab, kung mayroon man kayong gusto ipaabot dito sa mga key-angels, so andyan naman, handa naman siyang makinig, no, para siya na yun mag-a-advise doon sa kanyang mga key-angels, no. Hindi kailangan i-bash, no.
So ayan, bigyan natin ng pansin na mga reactors, no? Ayan, masyado tayong nakafocus dyan sa mga key-angels, no? Kaya kunting galaw, galaw ng mga key-angels, kunting kilos, no? Na hindi, parang hindi maganda sa ating paningin, no? Guys, mga tao yan, hindi yan sila perfecto, no? 'Di ba? Tandaan natin, hindi yan sila perfecto. May mga pagkakamali din na ginagawa diyan sa kanilang mga kinikilos. So, tayo talaga, no, masyado tayong mabusisi. Kaya, kunting ano lang, kunting kimpot, no? Kunting pagkakamali lang nitong ating mga beneficiary. So, ayan, bas naman tayo. So, ayan, no, sa mga ano din ha, sa mga founder, no, na nangunguna diyan sa mga community na yan, no. So ayan, wag natin hayaan din, no, wag tayo manguna na mangbabas tayo. Kasi yun ang ano talaga, no, nagsisimulan ng hindi pagkakaunawaan, no. So tingnan mo, founder to founder, no, na umahawak ng grupo, no. Ayan, nagbabangayan. So kanino ang bagsak? Na kay Carla. Oh, sa galit nito ni Ninang Marilyn, no, sa doon sa founder ng ano ng Jomcar 18, no? Which is yun naman sana ang kanyang kalaban, dapat doon niya pinagbunton ang kanyang galit, yung kanyang inis, no? Bakit dito niya ibinagsak yung kanyang galit, no, dito kay Carla, no? So, ayan, nagkakaroon ng body shaming. So, ayan, hindi po karapat-dapat na matanggap ng ganitong mga pangbabas, no? Especially po si Carla, no? Sabi nga ni Kalingap Rab, protektahan natin yung ating mga beneficiaries, especially po itong mga key angels na isa po na nagbibigay, no, ng mga ng ano, yung tulong sa channel ni ano ni Kalingap Rab, no? Ayan, in-explain ni Kalingap Rab, no, dahil isa po yang pagbablog sa mga key-angels na pinagkukunan niya po ng ano ng tulong, no, doon sa kanyang mga beneficiaries na walang mga sponsor, no? Kasi alam naman natin, no, pagdating kay Carla, no, so banggitin na natin yung mga angels nito, pagdating kay Viancy, no, ayan, umaapaw, siksik at liglig ng mga blessings na dumadating sa kanila coming from sa mga nagmamahal, sa mga sponsor, no, di ba? So ayan, yun nga, sabi ni Kalingap Rab, no, isa sa mga pinagkukunan niya ng tulong para doon sa mga beneficiaries na hindi, na walang mga sponsor masyado. So ayan guys, so wag natin ano ibabas po ang mga ka-angels, no, lalo na diyan sa ating mga reactors, no. Wag natin pangunahan, wag natin hayaan na yung mga basher, no, na mamamahay diyan sa ating channel, sa ating mga comment section, no. So ayan, sawayin na natin agad, no?
Lalo na tayo mga reactors, maging responsible tayo sa ating mga pinagsasabi, sa ating mga binibinitawan ng mga salita, kung nakakabuti pa dito sa mga beneficiaries o sa mga subject ng Kalingap, no? So, ayan, no, iwasan natin yung pangbabash, no? Kung hindi man kayo nagkakasundo dyan, no, ng mga reactors kayo dyan or mga founder kayo ng kanya-kanyang mga grupo, so wag na ninyo idama yung inyong mga sinusuportaran. So mag-away kayo dyan, mag-away kayo dyan. So ayan, kayo na magkasagutan, kayo na magbatuhan ng mga masasakit na salita dyan. So ilabas nyo na po ang beneficiaries ng Kalingap, no? Dahil wala po silang kaalam-alam yan, no? Walang kaalam-alam, especially itong ating mga ka-angels na. Sabi nga ni Kalingap Rab, wala po yan sila mga channel, so wala silang kalaban-laban kung ano yung mga pinagbabato nyo na mga masasakit na mga salita sa kanila. Bagkus, bibigyan nyo po yung ating mga ka-angels ng sakit ng loob, sama ng loob. So, ano mangyayari guys, no? Matuliro yung utak nitong ating mga ka-angels. So, andyan na yung papasukin na yan sila ng mga sulsol, mga wakwak dyan. So, ano mangyayari? Masisira yung relasyon ng beneficiaries at saka ng Kalingap. O, di ba guys, no? Kasi, ayan, yung mga ano yan dyan eh, lalo-lalo na yung mga anti-Kalingap, no? So, nagbabantay lang yan sila guys, nagmamasid lang yan sila. Oh, kung saan yung gulo, doon yan sila papasok. Tapos sulsula nila, kukontakin nila yung subject na yun, susulsula nila. So ano mangyayari? Which is nangyari na yan sa ano, dito sa Team Kalingap guys. Nangyari na yung mga wakwakan, yung sulsulan, o di ba? So ayun lang guys, no, protect the beneficiaries, especially po the key angels in generals na yan, no? Huwag natin bigyan ng reaction yung ating mga beneficiaries, no? Kung makapagbibigay lang naman ito ng pangbabas sa kanila. So ayan, sabi nga ni Kalingap Rab, no, yung roles na yan nagmula pa doon kay Rina. So ayan, ibinaba na yan. No, ayan, ibinaba na yan. So yung mga nauunang mga kapwa ko reactors diyan, so alam niyo na po yung rules na to, no? Na huwag bakbakan, no? Huwag siraan, huwag ibas tong ating mga beneficiaries, especially po ang Key Angels, dahil ang roles na yan ay matagal na ayon po kay Kalingap Rab. So hanggang dito na lang guys yung aking pagbibigay ng opinion, and I hope inyo pong nagustuhan, and of course, ayan, paki-watch, no? Paki-subscribe ang ama at founder ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, and of course, Kalingap Rab, at ang inyong lingkod, Bing Delphine Mix TV. Please subscribe, share and like, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga reaction video. So hanggang dito na lang, kita-kits muli. Ayan, bye, God bless!